Bakit karamihan sa mga OFW inaabot ng dekada bago makauwi? Dahil dyan sa mindset nating mga Pilipino. Ito, isipin mo ah, paano ka makakasurvive sa isang buwan na puro ikaw ang taya? Dekada ka na nagsasakripisyo para lang yung mga buhay nila maging marangya. Gusto lang niya magpahinga. Ako na magsasalita para sa'yo, kabayan. Alam mo, kaya naman talaga magbakasyon ng mga OFW sa Pilipinas yearly. Di lang talaga nila magawa dahil sa expectations sa mga galing abroad. Ang taas, pre. Talagang hindi ka pa uuwiin. Biro mo ah, ikaw lahat ng gagastos kahit pare-pareho naman kayong may trabaho. Lahat may pasalubong kahit hindi mo naman kaano-ano. Gusto lang sana magpahinga yan sa walang humpay na trabaho.
Magandang araw sa inyong lahat. So, napanood po natin yung video ito. Siguro yun yung kanya pong pananaw niya sa buhay kung na kaya hindi makauwi dahil walang mga pasalubong na ibibigay sa mga kaibigan at yung mag-anak. Pero in real talk po, karamihan po ng mga OFW, ang dahilan po kung bakit po hindi makauwi, hindi makapagbakasyon, hindi makapag-for good ang isang OFW ay dahil po sa pera. Ibig sabihin, kulang yung perang naiipon pa. So, ibig sabihin, kailangan pang mag-ipon at kailangan pa rin mayroon halimbawa, yung mga bahay po na hindi pa nababayaran ng buo at kumuha ng bahay at hindi pa na full paid, o so kailangan bayaran. At yung mga anak o mga kapatid na pinapag-aral ay hindi pa nakakatapos. Yun po yung dahilan kung bakit ang mga OFW ay hindi makapag-for good dahil meron pang mga responsibilidad na kailangan silang tapusin at meron pang mga pangarap na gusto nilang abutin, lalo na po yung makapag-ipon ng pera para pag uwi ng Pilipinas ay hindi na po maghirap at magkaroon po ng sariling negosyo. Yun po yung pinaka main reason po ng mga OFW kung bakit po hindi makauwi ng Pilipinas. Kami mga OFW, ako bilang OFW, masarap umuwi sa Pilipinas. Ang nakakapigil lang para hindi makauwi kami ay doon po dahil sa kulang yung naipon. Kasi hindi naman lahat ng mga OFW ay malaki yung sahod na kagaya ng iba. Depende din po yun sa mga trabaho na pinapasukan namin dito sa abroad. So, yun po ang dahilan. Pera po talaga ang dahilan kung bakit hindi makauwi ang mga OFW sa Pilipinas. Meron din po mga OFW na kaya ayaw nila umuwi ng Pilipinas ay dahil po nagkaroon sila ng pamilya sa ibang bansa, lalo na po sa Amerika, sa Australia. Pero pag dito po sa Saudi Arabia po, pag dito ka naging OFW, ay kailangan mo talaga umuwi kasi wala naman dito ano eh, yung citizenship na Saudi, pwede ka nilang maging citizen dito sa Saudi. So, yun po yung pinaka main reason po. Yun po nakikita ko in real talk po. Hindi na po nila iniisip yung mga pasalubong. Siguro mga Ano na lang yan, yung mga kumbaga sana wala na yan. So hindi na uso mga pasalubong ngayon. Chocolate siguro okay, pero hindi na po yun yung mga, hindi na po yung pinaka main reason po. Pasalubong, nandun na po tayo. Talagang yung mga gusto magpasalubong, ano naman yun eh, option naman yun ng isang tao eh, OFW kung magbigay ng pasalubong. Pero hindi po yun sapilitan. Kung gusto mo magbigay ng pasalubong, okay, walang problema. Pero hindi yun magiging dahilan para hindi makauwi ang isang OFW. Dahil ang dahilan po kung bakit hindi makauwi ang OFW ay dahil wala pong sapat na ipon para mag-for good o pang-umpisa pag naka-uwi na ng Pilipinas. Ako, bilang OFW, kaya hindi ako makauwi ng Pilipinas dahil hindi rin sapat ang ipon ko. Nagkaroon ako ng bahay, okay, bait ko ng bahay ko, nakakuha na ako ng bahay. Pero meron pa akong gusto. Gusto ko magkaroon ng sasakyan. Gusto ko magkaroon ng magandang negosyo pag-uwi. So, kailangan ko mag-ipon. Kaya yun ang nagiging dahilan kung bakit hindi ako makauwi-uwi sa Pilipinas. So, hindi po yung mga pasalubong na sinasabi sa video ito. Siguro may mga taong gano'n, may mga OFW na gano'n ang kanilang pananaw, wala silang pasalubong kaya hindi sila makauwi. Pero ang mga OFW ngayon, mga talino na. Alam na nila yung plano nila, yung goal nila. Yung goal nila, makauwi ng Pilipinas at makapag-ipon para pag nag for good sila ay kaya na nila tustusan yung pangailangan ng pamilya nila. Ang OFW po ay wala pong pinagkaiba po sa mga nagtatrabaho din po sa Pilipinas. Ang pagkakaiba lang po ay malayo lang po ang mga OFW na nagtatrabaho sa Pilipinas. Sa Pilipinas po, wala pong trabaho, wala pong mapagkitaan. So, kung meron lang pong pagkakataon o chance po na makapagtrabaho po ang mga Pilipino po sa sariling bayan po, ay hindi na po namin nanaisin na mag-abroad. So, diyan na lang po kami sa Pilipinas magtrabaho at meron sapat po na sahod, ay hindi po namin nanaisin po na umalis pa ng bansa. So, dahil po sa wala pong trabaho sa Pilipinas, kaya naisipan po ng mga kababayan natin na magsapalaran sa ibang bansa. Dahil kung sa Pilipinas lang sila, ay magugutom sila. So, katulad ko, nagkataon na nagkaroon ako ng trabaho dito sa abroad at wala akong makitang trabaho sa Pilipinas na sapat para doon sa pangangailangan ko, sa panggastos ko, sa sarili ko at para makatulong din sa pamilya, ay hindi po sapat. So, kaya nakapag-isip po ang mga Pilipino na mag-OFW kasi meron dito mas mataas yung sahod. Pero hindi naman mataas na talagang mataas. Depende din po yun sa mga trabaho po na napapasukan po namin dito sa abroad. Yun lang po. Maraming salamat at mabuhay mga OFW at ingat po tayo lahat.